Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Shackle Hodes, Lodi Gary Tuman, Lodi Kaizen, Lodi Arvin Jess Hilut, Lodi Markian Virtudoso Alicer, Lodi Anisa Dico, Lodi Juan Gemel, Lodi Ray Parenes, Lodi J. Rold Panet. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-dalawampung kabanata, sa pagpapatuloy. Nakatingin lang ito sa lalaking nakahiga na kamukha niya. At pagkatapos isang likido ang ibinuhos niya dito. At makikita ang mukha nitong tinamaan ng likido ay agad na naagnas. Sa tindi nito ang usok sa paligid ay pumupuno sa silid na makikita ang likido ay lumiliwanag. At ilang sandali pa ay iniwan na niya ito na may naagnas na mukha. At isang sulat ang kanyang iniwan sa lamesa. Dumaan siya dito sa puno ng sapot ng gagamba ng tahimik. Hinawakan niya ang bato habang nakatingin sa gilid na sinabi sa kanyang isip na lahat ay nagiging perpekto. Inambush ako at napatay. Ang sekta ay mag-iisip. Habang hawak ang bato makikita na nilalagyan niya ang kanyang kamay ng puwersa na sinabi pa niya sa isip na buwisit. Gaano man karaming beses ko itong makita, hindi ako masasanay sa matandang kamay na ito. Dagdag pa niya sa isip habang naalala niya ito na noong nakaraan, nakakuha ako ng isang bihirang martial art sa isang pagkakataon. Dumaan ako sa matinding sakit para makuha ito, ang kapangyarihan na nakuha ko ay talagang hindi kapani-paniwala. Nakalabas na siya mula sa kuweba na sinabi pa nito sa isip na ngunit pagkatapos lamang ng pagmaster nito. Napagtanto ko na mayroon itong isang malaking depekto. Naalala ito na napatingin sa kanyang kamay na sinabi pa niya sa isip na kasabay ng mga tagumpay, ang aking katawan ay tumanda ng sampung beses na mas mabilis. Tinawag nila itong The Aging Martial Art, o Hardworking Divine Skill. Habang naglalakad sinabi pa niya sa isip na ako ay isang dalawampung taong gulang na binata pa rin na hindi pa nahahawakan ang kamay ng isang babae. Napatikom ito ng kamao ng mahigpit na sinabi pa sa kanyang sarili na ano ang punto ng pagiging malakas sa martial arts. O pag-akyat sa sekta kung mamamatay lang akong binata. Nagpatuloy ito sa paglalakad na sinabi pa niya sa isip na ito mismo ang dahilan kung bakit ako aalis sa sekta. Dagdag pa nito na determinado akong magsimula ng bago, maghanap ng babae. At mamuhay ng isang cool na buhay. At pagkatapos makikita na pasikat na ang araw. Sa kanyang paglalakad nakita niya ang nasirang manor ng pamilyang Song na pinagmamasdan niya ito. Nakatingin ito na may nakakunot ang noo na sinabi na saan ito. Isang naglaho na sekta? Bumaling ito na habang sinasabi na may dangal ako, hindi ako pwedeng sumali sa lugar na tulad nito. Kailangan kong maghanap ng mas maganda. Muli siyang napalingon at napasabi na ha? Nakikita niya ang pangalan ng sekta na napasabi ito na The World's Best Request Sect.
Masayang sinabi pa nito na hindi ko alam kung sino sila. Pero gusto ko ang kanilang diwa. Muli itong naglakad pabalik na sinabi pa nito habang nakabuka ang kamay na mahusay. Para ipagdiwang ang pagdating ko sa Central Region, I-recruit ko kayo muna. Hahaha. At pagkatapos mula sa loob sinabi ni Song Gayon sa ating bida na bakit ka tumawag ng isang taong abala. Tumugon sa kanya ang ating bida na napalagay ng kamay sa baywang na abala. Sa ano? Sinabi sa kanya ni Song Gayon na hindi mo ba nakikita ang gumuho na pader sa tabi? Ang buong bahay ay kailangang ayusin. Hindi ka ba abala? Sinabi ng ating bida sa kanya na aayusin mo ba ang sirang bahay? Tumugon sa kanya si Song Gayon na hindi tayo maaaring mamuhay ng ganito, hindi ba? Kailangan kong simulan ang pag-aayos, baka kailangan kumuha ng iba. Sinabi naman sa kanya ng ating bida na may pera ka ba? Tumugon ito sa kanya na mga tatlong daang taels. Napapikit ang ating bida na humingang sinabi na binibini, hindi mo alam ang mundo. Alam mo ba kung magkano ang singil ng mga tagapag-ayos? Itabi mo lang ang perang yan para sa pagkain. Tumingin ng seryoso sa kanya si Song Gayon at sinabi na kung gayon, ikaw ang gumawa. Nagulat siya at sinabi na ako. Ako ang sect leader, mag-aayos ng mga bahay. Muli na namang sinabi sa kanya ni Song Gayon na kaya, ako ang dapat gumawa. Muli na naman siyang napahinga na nakapikit na sinabi na sige. Kailangan lang natin ng isang disipulo ng martial art. Nagulat si Song Gayon na napasabi na isang disipulo. Napataas ng kamay siya na sinabi na talaga bang inakala mo na tayong dalawa lang ang magdadala ng legacy? Napatingin ng tahimik sa kanya si Song Gayon. Nakangiting sinabi pa niya na huwag kang mag-alala. Hindi na tayo mawawalan pa ng ating martial arts sect. Sinabi naman sa kanya ni Song Gayon na magiging ayon ba sa iniisip mo? Sumagot siya na kaya may plano ako. Itinuro ang kanyang sarili na sinabi niya na ang pangunahing tuntunin ng World's Greatest Request Sect ay tanging ang malalakas lang ang maaaring pumasok. Tatanggapin ko lang ang mga kayang makipag-spar sa akin. Pumalakpak si Song Gayon sa kanyang plano na masayang sinabi pa na mukhang magandang ideya yan. Tumawa siya at sinabi na tama. Napasalubong naman ng kilay si Song Gayon na sinabi niya na kung swertihin tayo, baka makakuha tayo ng isa sa loob ng sampung taon. Hanggang noon, maaari mo ring hawakan ang papel ng disipulo. Tama, naiinis namang sinabi sa kanya ng ating bida na hoy. Seryoso ako dito, nang biglang isang boses ang nagsalita na oho. Anong swerte? Papalapit ito sa kanila na sinabi pa na isipin mo na may ganoon kagandang binibini sa aming gumuguhong martial arts sect.
Dagdag pa nitong nakangiti na gusto ko yan. Sinabi naman sa kanya ni Song Gayon na sino ka? Dagdag pa niya sa isip na nakakaramdam ako ng hindi pangkaraniwang enerhiya. Hindi siya ordinaryong matandang lalaki. Nakatingin naman ang ating bida dito na sinabi niya sa isip na mukhang delikado ang matandang lalaking iyon. At ano ang nagpapangiti sa kanya ng ganyan? Nakalabas ang ngipin nitong sinabi na gusto ko yan. Ano ang pangalan mo? Tumugon siya na Song Gayon. Masayang sinabi nito na ah. Ikaw ba ang anak ni Song family mula sa Lotus Valley? Tumugon siya na oo. Masayang sinabi pa nito na ito siguro ang kilalang tirahan ng Song. May narinig akong kaunti tungkol dito. Sinabi nito habang naiisip ang mga imahe ng mga babae na may tatlong babae na itinuturing na pinakamaganda sa mundo ng martial arts. Ang isa ay ang misteryosong John Yun Yi, ang pangalawa ay ang demonic beauty Soul Hayon, at ang pangatlo ay ang righteous beauty Song Gayon. Nakangising sinabi pa nito na hindi ko pa nakita ang lahat ng tatlo, ngunit malinaw na ang bulaklak ng pamilyang Song ang pinaka-the best sa kanila. Sinabi naman sa kanya ni Song Gayon na salamat sa papuri. Nakangising sinabi pa nito na huwag kang masyadong maingat. Hindi ako nakakatakot, na nakatingin lang sa kanya ang ating bida. Sinabi naman sa kanya ni Song Gayon na hindi nakakatakot, pero, sino ka? Tumugon ito na ah, mukhang nagkulang ako sa pagpapakilala. Ako si Hai. Hindi. Teka, hehe. Na muling sinabi nito na nakalagay ang kamay sa katawan na tinatawag akong Jokwol. Isang dalawamput limang taong gulang na binata. May mukhang hindi makapaniwala siya na sinabi na ganun ba? Dagdag pa niya sa isip na mas baliw siya kaysa sa inakala ko. At pagkatapos sinabi niya na ngunit, bakit ka narito? Tumugon nito sa kanya na ah, tama yan. Ang aking pagparito, na sinabi nito sa kanya na nagkataon lang na dumadaan ako at naisip kong subukan na kunin ang lugar na ito. Na sinabi naman ng ating bida sa kanya na ikaw ang napili. Dagdag pa niya na itinuro ito na dalawamput lima ka ba talaga? May naiinis na mukha na sinabi sa kanyang sarili na paano siya naglakas loob na gambalain ako. At pagkatapos sinabi niya na mahirap man paniwalaan, ngunit totoo yan. Malakas na tumawa ang ating bida na sinabi na naniniwala ako sa iyo. Napasabi ito sa kanyang sarili na anong meron sa nakakabahala na tawa na ito. Sinabi pa sa kanya ng ating bida na ako ang master ng lugar na ito, Gang Mejok. Tatanggapin kita bilang aking unang disipulo. May hindi makapaniwalang mukha ito na napasabi na ano? Isang disipulo. Tumuro siya sa gilid na sinabi niya na tama yan. Dahil bata ka, dapat may lakas ka, hindi ba? Simulan mong aayusin ang gumuho na pader doon. Naiinis na sumigaw ito na nagpalabas ng enerhiya na sinabi na ikaw na bata ka. Alam mo ba kung sino ako? Nagulat si Song Gayon na sinabi niya sa isip na ito, ito ba ay magic? At dito na po nagtatapos ang ikadalawangpung kabanata.
Ika-dalawamput isang kabanata, sa pagpapatuloy. Naiinis ang lalaki sa kanya habang nakatingin sila dito. Napasabi naman si Song Gayon sa isip na tiyak na may koneksyon nito sa Magi. Baka kaanib ng kulto ng Magi ang may akda. Napaliit naman ng mata ang ating bida na nakataas ang kilay na sinabi na huwag mong alalahanin yan. Tanggapin mo na lang. Naiinis na nakatingin ito sa kanya na nangangalit ang mga ngiping sinabi na gago. Paano mo ako tinawag ng casual? Tumugon siya na at sino ka ba talaga? Nanginginig ito na sinabi na ako. Panandaliang tumigil ito na nag-isip na sinabi sa kanyang sarili na eto na nga. Noong inisip kong magsimula ulit, yung nakaraan ko pa ang naging hadlang. Na muli na namang sinabi sa kanya ng ating bida na magpakilala ka. Ibinuka nito ang kanyang palad sa unahan na nakapikit na sinabi na hindi mo na kailangang malaman. Intindihin mo na lang na pumili ako ng isang matuwid na landas ngayon. Napangiti ang ating bida na sinabi na swerte mo pa rin. Niyayakap mo pa ang katwiran, pero nagrereklamo ka sa kaunting gawain dito. Sinabi naman sa kanya nito na ngayon, dito na magtatapos ang buhay mo sa kamay ko. Sinabi naman sa kanya ng ating bida na wala akong balak na patayin ka. Naiinis na sinabi nito sa kanya na kung matatalo ako sa iyo, magiging tapat akong alipin mo. Napailing ng kamay ang ating bida na sinabi niya na hindi ko kailangan ng alipin, sapat na ang isang minion. Nainis ito sa kanyang sinabi na nagpalabas ng enerhiya at sinabi sa kanya na matapang na salita. Bibigyan kita ng tatlong segundo. Sumagot siya na talaga, matatapos ang laban sa loob ng tatlong segundong iyon. Tama ba? Nagpakawala ito ng malakas na hangin kasabay ng enerhiya na pumapalibot sa kanya at ang usok sa paligid ay kumalat na sinabi na pagsisisihan mo ang pagiging ganyan katapang. Nakatingin sa kanya ang ating bida na sinabi sa isip na siya ang pinakakakilakilabot na nakaharap ko. Napakalaki ng kanyang kapangyarihan. Nanlaki naman ang mga mata ni Song Gayon, na napasabi sa kanyang isip na bakit siya nang-aasar ng ganyan. Alam naman niya ang lakas niya, hindi ba? At pagkatapos mabilis na gumalaw ang ating bida habang sinasabi sa isip na kahit ganun. Mukhang hindi naman siya magpapatalo. Nagulat ito ng isang kamao ang mabilis na tatama sa noo nito. Napatalsik ito ng malayo habang napaungol sa sakit. Ngunit hindi pa tapos ang ating bida na agad na sinundan niya ito ng isa pang suntok na ikinagulat nito. Pinagkrus nito ang kanyang kamay upang harangan ang ginawa niyang suntok na napasabi pa sa kanyang isip na inakala mo bang malilinlang mo ako muli? Ngunit sa hindi nito inaasahan ang kanyang suntok ay bumaba at ito ay tumama sa kanyang sikmura na may hindi itong makapaniwalang mukha na napaungol ng sakit. Mabilis itong dumistansya sa kanya habang nakahawak sa kanyang tiyan habang sinasabi sa kanyang isip na nagbago siya ng direksyon sa maikling oras na yon. Napakabilis niya. At pagkatapos naglagay ito ng enerhiya sa kanyang kamao na tumingin sa kanya at sinabi pa sa kanyang isip na pero hindi ibig sabihin na malilinlang niya ako muli.
Sinabi pa nito habang gagawa na naman ng malakas na suntok ang ating bida na nakikita ko na, nang malinaw ngayon ang kanyang mga pagsuntok. Dagdag pa niya habang sinalubong nito ang ginawa niyang suntok ng kamao niyang may enerhiya na tapos ka na ngayon. Ngunit sa hindi niya inaasahan isang kamao na naman ang tumama sa mukha nito na makikita ang pagtalsik ng dugo mula sa kanya. Malakas na napaatras ito habang napasigaw ng malakas. Habang umaatras pilit naman itong pinipigilan ang malakas na impact na tumama sa kanya na ito ay napakilim ng katawan sa gilid. Masayang sinabi naman sa kanya ng ating bida na wow, kahanga-hanga. Nakayanan mo yon ng tatlong beses? Tulad ng sinabi mo, masyadong maikli ang tatlong segundo. Haha, habang nakatungo ito ang dugo sa kanyang ilong ay patuloy sa pagbagsak. Na sinabi pa nito sa kanyang sarili na ang lalaking ito. Dagdag pa niya habang naiisip ang ginawang pag-atake ng ating bida sa kanya na ang isang suntok na mukhang direkta ay biglang kumerba tulad ng isang ahas. Parang magical ito, at kung hindi ko siya seseryosohin, baka matalo ako. Muli na naman itong nagpakawala ng enerhiya at ang usok sa paligid ay kumalat na sinabi pa sa isip na taang martial art na minaster ko, isinakripisyo ang aking kabataan. May gulat naman sa mukha si Song Gayon na sinabi niya sa isip na iba ang enerhiya na ito kaysa kanina. Kahit malayo, pinapanginig nito ang buong katawan ko. Sumigaw ito ng malakas at ang enerhiya na pinalabas niya ay mas tumindi na sinabi pa nito habang lumiliwanag ang mata na dahil ginagalit mo ako. Kalimutan mo na ang mabilis na kamatayan. Seryosong napatingin naman siya na dito na sinabi na mas mainam na huwag kang maging padalos-dalos sa harap ko. Sinigaw nito sa kanya habang inipon nito sa kanyang kamay ang enerhiyang pinalabas niya na sinabi na hehe napakakaaliw na kasama. Na napasabi naman siya na nakakagalit talang mabuhay. Malapit nang tumama sa kanya ang ginawa nitong suntok na may enerhiya habang nakatayo lang siya. Agad namang napasigaw si Song Gayon na mag-ingat ka. Ito ay mapanganib. At pagkatapos, isang malakas na pagsabog ang biglang bumalat sa paligid, kasunod ang nakakasilaw na liwanag na parabang sumabog ang mismong hangin sa gitna ng labanan. Kumawala ang alon ng enerhiya na may matinding impact, sapat para yumanig ang lupa at idawyan ang mga dahon, alikabok, at anumang mahina hanggang sa malipad ito palayo. Sa tindi ng bugso ng hangin, napilitan si Song Gayon na iangat ang kanyang braso at iharang ang kamay sa kanyang unahan, pilit na hinaharap ang rumaragasang lakas na tila gustong itulak siya pabalik. Ngunit sa malakas na atakeng yun niya, siya ay napaatras na napasabi sa kanyang isip na hindi ito maaari. May gulat na napatingin sa gilid na sinabi pa sa isip na pinakawalan ko ang Kiko, ang kakaibang bloodshed aura na ako lang ang nagtataglay.
Nakita niya pala ang sunod-sunod na suntok ng ating bida sa kanya na napasabi pa ito sa isip na isang aura na napakalakas na kahit ang mga Pinnacle of Masters ay nanginginig sa likod nito. Pero siya, hindi ba niya lang kinayanan yun? Tinaboy niya ito ng harapan? Ang mga impact ng mga suntok ng ating bida ay kanyang hinarang ng kanyang mga braso na napapangiwi na lang ito ng kanyang mukha. Biglang mabilis na nakalapit siya na agad na binigyan ng suntok sa may balikat. At sinundan niya ito sa katawan na makikita ang impact sa likod nito ay tumagos na halos umangat sa lupa. Habang tumitirik ang mga mata nito napasabi pa na sino? Sino ka sa mundo ito? At pagkatapos nawala nito ng malay na agad na sinalo ng ating bida habang pinagmamasdan niya ito. May gulat sa mukha si Song Gayon sa kanyang nakita na hindi makapaniwala. Hawak ng ating bida ang lalaki na nakangiting sinabi niya kay Song Gayon na nahanap natin ang una nating recruit. Ha ha ha. At pagkatapos ay sumapit na ang gabi na makikita ang tinutuluyan nila. Makikita ang bubong ng bahay na may malabong tingin na nagsasalita sa isip na saan. Nasaan ako? Dagdag pa nitong sinabi sa isip na makikita ang maga ang isang mata nito na paano nangyari ito. Ako na nagmaster ng Sacred Fist Art matatalo ng ganoon kadali ng taong yon. Dagdag pa nito habang naiisip ang ginawang pagbubugbog sa kanya ng ating bida na sumusumpa ako sa pangalan ko, maghihiganti ako. Napapikit siya nang marinig na seryoso. Sinabi pa ng ating bida kay Song Gayon na ano? Sinabi sa kanya ni Song Gayon na talagang gagawin mo siyang disipulo. Nakangiti siya na sinabi na napakabata niya. Halos dalawampu't lima lang. May gulat sa mukha ni Song Gayon na sinabi na naniniwala ka dyan? Pumikit siyang sinabi na oo. Napabagsak naman ang ulo sa lamesa si Song Gayon na napahinga na lang ng malalim. At tumingin siya ng seryoso sa ating bida na sinabi pa na sa tingin ko hindi matalino na gawin siyang disipulo. Tumugon siya na bakit naman. Makikita ito na kunyaring tulog na sinabi pa ni Song Gayon na nagsanay siya sa dark arts. Hindi siya pwedeng maging disipulo. Na napasabi pa ito sa kanyang isip na tama yan. Magaling ang pagkakasabi mo. Habang nakakrus ang kamay sa katawan niya, napasabi siya na at kung hindi natin siya tatanggapin. Ano ang mangyayari? Napaangat siya sa upuan na nakatingin sa kanya ng seryoso si Song Gayon na kailangan nating patayin siya. Na napasabi naman ito sa isip na ano? Ang walang hiyang babaeng yan. Seryosong sinabi pa ni Song Gayon sa kanya na dahil sa kanyang dark arts. Malinaw na siya ay mula sa evil sect. Kung hahayaang mabuhay, tiyak na papatay siya. Kailangan nating alisin siya muna. Napangiwi ito ng mukha na sinabi niya sa isip na isinakripisyo ko ang buhay ko para tumakas at magsimula ng bagong buhay. Hindi ako pwedeng mamatay ng ganito. Seryosong sinabi pa ni Song Gayon na patayin siya bago siya magising. Pinagpapawisan naman ang mukha nitong sinabi sa isip na hindi ako mamamatay ng ganoon kadali. At dito na po nagtatapos ang ikadalawamput isang kabanata.
Ika-dalawamput dalawang kabanata. Sa pagpapatuloy, magkaharap silang dalawa na panandaliang napatigil sa pagsasalita habang nagkukunwaring tulog ito. At pagkatapos sinabi ng ating bida na sinasabi mo sa akin na dahil lang sa may nagmaster ng dark arts, nararapat na siyang mamatay. Na napasabi pa siya ng mahina na ang babae nga naman. Nakatingin ng seryoso si Song Gayon na sinabi pa sa kanya na lahat ng nagsasanay ng dark arts ay mga tagasunod ng Devil's Way. Para sa kanila, kasing walang halaga ng langaw ang buhay ng tao. Dagdag pa niya sa ating bida na kung natalo ka, tiyak na papatayin ka ng lalaking yon. Na tumugon siya na ah, syempre. Tumingin siya sa lalaki na sinabi pa niya na gayon paman, sayang naman kung papatayin siya. Habang nagkukunwari itong tulog sinabi nito sa kanyang sarili na lintik. Seryoso ba talaga sila? Hindi ka ba pwedeng tumayo at lumaban ng maayos ngayon? Ah, hindi ko man lang alam kung gaano kalala ang pinsala ko. Baka ito na talaga ang katapusan ko. Dagdag pa nito na nababaliw na ako. Umiling naman siya ng ulo na sinabi pa niya na hindi. Hindi, kahit anong isipin ko, hindi tama ang pumatay. Napangiti naman ang mukha ito na sinabi pa sa kanyang sarili na tama yan. Hindi dapat kumuha ng buhay ng ganoon kadali. Sinabi naman sa kanya ni Song Gayon na bakit mo gustong iligtas ang taong yon? May dahilan ba? Sinabi sa kanya ng ating bida na kailangan natin ng mga manggagawa para ayusin ang mga panlabas na pader ng gusali. Nagulat naman ito sa kanyang napakinggan na sinabi pa sa kanyang sarili na ano? Mga manggagawa, napasabi sa kanya si Song Gayon na ililigtas mo ang isang practitioner ng dark arts dahil lang sa kailangan mo ng taong magtrabaho. Nakatingin sa gilid na sinabi niya na hindi mo ba nakita kung gaano kalakas ang lalaking yon? Sa tingin mo ba madali makahanap ng ganoong katibay na mga manggagawa? Tumugon si Song Gayon na sinabi sa kanya na gaano katibay siya. Mukha siyang matanda, hindi ba? Napalabas ng isang pangil. Siya na sinabi na dalawampu't limang taong gulang lang siya. Iyan ang edad para pabagsakin ang isang toro. Sinabi naman sa kanya ni Song Gayon na naniniwala ka ba talaga dyan? Tumingin siya sa lalaki habang tumayo na sinabi na yan ang sinabi niya. Inapakan niya ito habang nakahiga na sinabi na hoy. Alam kong bumalik ka na sa iyong katinuan. Sagutin mo ako, dalawampu't limang taong gulang ka ba talaga? Hindi agad ito nagsalita, nananatiling kunwaring tulog. At pagkatapos inalag niya ito sa pamamagitan ng kanyang paa. Habang sinasabi niya na alam kong bumalik ka na sa iyong katinuan. Sagutin mo ako, nagsinungaling ka ba? Habang nakapikit sumagot ito sa kanya na hindi talaga. Napasalubong siya ng kilay na sinabi dito na hindi talaga. Bakit napakaikli ng mga sagot mo? Napamulat ito ng kanyang mata na pinagpapawisang sinabi niya sa ating bida na hindi, hindi iyon. Napatingin siya kay Song Gayon na sinabi niya na narinig mo ba yun?
Sinabi naman niya na dalawampu't lima ka ba talaga? Tumayo ito sa pagkakahiga na napahawak sa ulong sinabi na oo. Tama yan. May hindi makapaniwalang mukha si Song Gayon na sinabi niya na tatlong taon lang ang tanda mo sa akin. Paanong nangyari yon? Ngumisi ito habang napahawak sa ulong sinabi na basta. Marami akong pinagdaanan. Tumingin sa kanya na sinabi na anong klaseng paghihirap ang makakapagpatanda ng ganyan sa isang tao. Nakatingin siya sa gilid na nakangiting sinabi niya na alam ko na sa simula pa lang. Kulang ang lalaking ito sa bagay na tanging ang mga matatanda lang ang mayroon. May nagtatakang mukha naman ito na napasabi na karunungan? Ano yan? Nakatingin siya dito na sinabi pa na karunungan. Nagtatakang nakatingin din sa kanya ito na sinabi pa na karunungan? Naiisip ang mga matatandang ito na sinabi pa niya na oo. Sa madaling salita, ang katusuhan na nagmumula lang sa pagtanda. Sa maraming taon ay dumarating ang isang likas na talino. Itinuro siya ng ating bida na sinabi pa niya na pero wala ka niyan. Nagpapanggap ka lang diba? Tumugon ito sa kanya na ganoon ba? Napabuka ng kamay ito na sinabi niya habang nakapikit na baka alam ko kung ano yon. Gayunpaman, hindi iyan ang mahalaga ngayon. At sinabi pa nito sa kanila na sige, mauna na ako. Agad namang sinabi sa kanya ng ating bida na aalis. Saan ka pupunta? Napatingin ito sa kanya at sinabi na ah, humihingi ako ng paumanhin sa nangyari kanina. Kalimutan na natin yon at maghiwalay na tayo ng landas. Sinabi sa kanya ng ating bida na wala iyang kabuluhan. Nakalimutan mo ba ang napagkasunduan natin bago tayo maglaban? Naalala nito ang sinabi niya na kung matalo ako sa iyo, magiging aso mo ako. May gulat sa mukha nito na sinabi pa na ah, iyon ba? At nagpaliwanag ito sa ating bida na sinabi na hindi mo ba kayang palampasin yun ngayon lang? Wala ako sa tamang pag-iisip noon. Tumawa ang ating bida sa kanya at sinabi na sa tingin ko, wala ka nga sa tamang pag-iisip. At pagkatapos ay napaseryoso siya ng mukha na sinabi niya na hindi maaari. May gulat sa mukha nito na napasabi na buwisit. At lumipat ang eksena sa lungsod na ito na makikita ang mga tao na naglalakad at ilang tao ang nakakabayong in-escorten ang karwahe. At makikita ang mukha nitong mga seryoso. At pagkatapos tumigil ang mga ito sa harap ng pulang bahay. Bumaba sa karwahe ang lalaking ito na may nakasimangot na mukha nakatingin sa unahan. Sinabi naman ng lalaking ito habang pinagbuksan ng pintuan na pakiusap, pumarito po kayo, kagalang-galang na Elder Jinyang. Pumasok po kayo. At ilang sandali pa ay nakapasok na ang mga ito pati na ang mga nagbabantay na escort.
At makikita ang bahay na ito at ang puno na namumulaklak. Mula sa loob ng bahay sinabi sa kanila ng lalaki na mula ngayon, isang tao lang ang maaaring maghatid. Sinabi naman nito na lahat ng iba ay maghihintay dito. Tumugon ang mga ito na nakayuko ang ulo na oo. At ilang sandali pa ay bumaba sila sa nakatagong lagusan. Sa loob nito ay may mga nauna ng mga tao na nakaupo sa iisang lamesa. Napatingin ang kulay pula, ang buhok dito, pati na rin ito ng tahimik. Umupo ito sa bakanteng upuan habang sinasabi na matagal na tayong lahat hindi nagkita. Sinabi naman nito na may hindi ipinakitang mukha na ngayong nandito na ang lahat, simulan na natin ang pagpupulong. Dagdag pa nito sa kanila na nagkaroon ng sagabal sa ating plano. Tumugon ito na huwag mong sabihin na bigo kang dalhin ang Crimson Dragon Sword. Napababa ito ng ulo ng tahimik. At pagkatapos sinabi ng pula ang buhok na paano nangyari ito. Tumugon ito na patay na ang lahat ng kasali sa misyon. May gulat sa mga mukha nito nang marinig nila ang salitang yun na napasigaw na ano. Paano? Totoo ba talaga yan? Muli na namang sinabi nito sa kanila na tatlong daan ang bilang ng mga taong ipinadala sa pagkakataong ito. Lahat sila ay nilipol ng isang tao. Napatingin ito dito na sinabi na sino kaya ang mga yon. Tumugon ang lalaking hindi pinapakita ang mukha na hindi ko pa rin alam. Ngunit isang bagay ang sigurado, hindi sila madaling kalaban. Napahawak ito sa kanyang baba na sinabi pa na sa mga nagdusa sa pagkakataong ito. May mga tauhan na labis kong pinahahalagahan. Kung ang isang taong kasing husay niya na kabilang sa aking top five, ay natalo, kung gayon. Na hindi na niya ito itnuloy. Na makikita ang mga ito na bigla na lang natahimik. At pagkatapos muli na namang sinabi nito sa kanya na Lord of Heaven. Tumugon nito na magsalita ka. Seryosong sinabi nito na kami, ang Jonggon Faction, ang ayako ng responsibilidad para sa insidenteng ito. At muli na namang makikita sila na bigla na lang natahimik matapos banggitin ito. At dito na po nagtatapos ang ikadalawamput dalawang kabanata.